What's up mga chong, good morning po, and nandito tayo ngayon sa ano, sa dati kong pinapaayusan ng motorsiklo. Kasi itong scrambler ko, ay I mean cafe racer na motorsiklo. Ayan, sobrang dumi nyo. Uh, ipapabago na natin siya na, ipabalik natin siya sa stock. So tatanggalin natin yung upuan. Um, itong fender, tatanggalin na rin natin to. Signal light, tapos uh, manibela, gauge, ilaw, ayun, tatanggalin natin yan. Ibabalik natin lahat ng stocks, pero uh, yung gulong niya, stock na, eh, ganyan niya yan. Tapos yung tambucho, ganyan na din. So gagawin natin, uh, babaguhin lang natin yung ibang ano, ibang parts, no, yung mga dati. Tapos yun, babalik tayo ng uh, side mirror, yung stock din na side mirror. So tara mga chong, dalhin natin dyan. Si ano.
So ayan mga chong, after nga nung nagpagawa tayo, ito na yung looks niya ngayon mga chong, ayan oh. T M X na T M X na. And ano na din, um, actually hindi pa natin pinapalit yung ano, yung bullet pipe natin. So okay na yan para sa akin. Kasi hindi naman siya totally maingay talaga, ano. Um, okay naman siya. And yung sa ilaw natin, mamaya ipapagawa natin yung ilaw natin kasi uh, nag-hazard siya. So wala akong ilaw, almost ilang, halos mag one month na din. So ayun mga chong, ipapaayos natin mamaya is itong um, ignition natin. Kasi di ko alam kung anong problema nito. Kasi kapag una, uh, hindi siya umaandar o hindi siya tumatakbo kapag naka-neutral. Check natin mga chong, nakasusi na yan oh. Ayan. So hindi siya nagagana. Ang kailangan mong gawin is, kailangan naka-primera siya. Ayun, naka-primera siya, ayan oh. Saka siya gagana. Check natin. Ayun. And nag-hazard din siya, ayan oh. May hazard siya. Ganun din sa ilaw ko. So kailangan naka- naka-clutch ako. Pero binitawan ko ito, mamamatay ito mga chong. I-check nyo mga chong. Ayan. So namamatay siya. Pagdating naman sa ilaw is nag-hazard din. Check natin mga chong. Ayan o. Kung makikita nyo, umiilaw-ilaw siya. So mahina na rin yung ilaw natin mga chong. Kasama na nawala na rin siya ng ano ng brake light or ilaw sa brake and signal light. So wala tayong signal light, walang ilaw, wala lahat. So papagawa natin siya mamaya. Uh, naibalik natin yung ano, yung signal light, ayan. Signal light, yung gauge, gauge panel, yung sa speedometer, upuan. Tapos yung brake light, signal light, and may plaka na rin tayo mga chong. Ay, yung gulong natin mga chong, ano na rin, uh, yung malaki na rin, yung power tire, uh, both combination ng um, rear tire and front tire. Yung tapaludo, ganyan na din. So basically yun lang naman na binago natin or binalik natin sa dati. So yung ilaw natin mamaya, papagawa natin siya mga.